Hindi na malaman na itong mga alipores ni Digong kung sino yung kanilang uunahin para siraan, para banatan, kasi nakikita nila yung potential din ng mga Tulfo na makalaban nga si Sara Duterte. At kahit ngayong paparating na election sa 2025 next year, nag-aalala yung mga yan dahil ang dami talagang pupulutin sa kangkungan ng mga kaalyado ni Digong sa pagkasenador. Dahil nga nangunguna ang mga Tulfo, ang mga Tulfo brothers. <laughs> So hindi na alam na itong mga ito, ano ba uunahin natin? So ayan, syempre yung mga yan magiging resourceful kahit sino ngayon, resourceful talaga. Madaling hanapin ang baho ng kung sino man, di ba? Pero kasi itong mga DDS, wala po kayong credibility para punahin ang baho ng ibang kandidato katulad ng mga Tulfo dahil yung mga idolo niyo po ang pinakamabahong <laughs> mga politiko na napakarami pong sabit, napakarami pong kalokohan, napakaraming panggagago sa ating mga kababayan at sa ating bansa. Napakaraming or sangkot sa napakaraming korupsyon ang mga Duterte. Kaya ayan, naandyan sila ngayon at nakaharap sa patong-patong na kaso at investigasyon. Kaya ulitin ko, wala po kayong karapatan. Kung ito man ay totoo, itong tungkol kay Erwin Tulfo na kuno nga ay pineke ang kanyang birth certificate for American or visa, para makakuha ng visa, US visa. O, ayan. Ano pa? Sige, maghanap pa po kayo. Pero hindi talaga ito dapat i-tolerate. Yung mga ganito ay hindi talaga maganda. Pero yun nga, katulad ng sinabi ko, ito ay lumalabas dahil ito po ay trabaho. May nagtatrabaho ng mga DDS, lalo na po yung mga nasa social media. Para nga naman, kahit papano, mas madali para sa mga kaalyado ni Digong na makapwesto sa gobyerno, sa Senado man o siyempre sa pagkapresidente sa susunod na eleksyon sa 2028. O, ito yon. Sabi na itong isang diehard, "Erwin Tulfo is my spirit animal. Can you imagine? Naguyo daw niya ang US government with a fake birth certificate, including or indicating that he was born in Hawaii to give him a passport." Ito daw, which he had for so many years. Ang tagal na daw na hawak na ng si Erwin Tulfo na isa nga sa nangungunang kandidato sa pagkasenador ang kanyang US visa dahil sa pamimeke daw ng birth certificate. Oh, ayan.
Saan kaya yung mas malala na meke ng birth certificate? Yung mga bagay kasing sobrang tagal na halimbawa. Tapos gusto nyong isipin ng taong bayan na ito ay mas malala sa ginagawa ni Sara Duterte at ni Digong? Abay, nagkakamali <laughs> kayo. Malala ba to? Sobrang lala ito. Saka kung tutuusin na matagal na to. Matagal na na-issue ito. At ang tao, totoo na may pagkakataon para magbago. Kung ito'y nagawa na ng remedyo, itong ginawang kalokohan na ito ng isang Tulfo, isa sa mga Tulfo brothers, kung ito'y nagawa na ng remedyo, na resolve na itong issue na ito, kailangan pa talagang halongkatin, ano? Oh, ganyan kayo kadesperado. Talagang hahanap at hahanap kayo ng pwedeng ikasira ng mga iniisip niyong kalaban. So sino ngayon ang totoong namumulitika maaga pa lang? Kayo po. Ang daming galamay ni Digong sa social media ni Sara Duterte na eto yung pinakatrabaho nila. Saan kaya kumukuha ng pampasweldo tong mga Duterte? Ano? Sa sangkaterbang mga sinungaling at fake news peddler na nasa social media na mga alipores nga nila. Ang lala, ang lala. Pero yun nga, uulitin ko ha, etong scandal na ito, kuno, fraudulent scandal nga na ito ni Erwin Tulfo. Sa tingin niyo, makakasira to sa kanyang kandidatura? More than what Filipinos think, na makakasira naman kuno yung mga issue ni Sara Duterte sa kanyang posibleng pagtakbo sa pagkapresidente. Saan kaya ang mas malala? Yun kasi ang katanungan eh. Di ba? Saan yung mas malala? Saan yung, sabihin na natin, pareho itong panluloko. Pero malala yung panggagago ng isang Sara Duterte sa mga kababayan natin at sa ating bansa. Totoo, binanggit ng isang DDS dito na nagoyo niya ang US government. US government. O ay hindi pala ang ating bansa. Good luck.